Ang video naman na ito, tungkol naman ito sa karburador na nag-overflow. Kasi minsan kasi yung karburador, pagka nag-overflow, lumalabas siya dito. Itong butas na to, dalawang butas na to. Tapos dito sa gilid. Ito. Dito siya madalas lumalabas pag nag-overflow talaga yung karburador. Kaya yan yung pag-usapan natin ngayon, kung ano yung dahilan kung bakit nag-overflow yung motor natin. Paps, bago tayo magpatuloy, subscribe mo ako, hit mo yung notification bell para updated ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Magsimula na tayo. Minsan dito sa tatagas sa gilid na to, pag mag-overflow na yung motor, pero bihira lang tatagas dito. Tatagas lang to pag sobrang nipis na tong ano dito, yung ring. Tapos pag nasa biyahe ka mag-overflow ka, ganito lang gawin mo. Ito yung on niya. Tapos ito yung off. Ganito ang gawin mo pag mag-overflow yung karburador mo, i-off mo to pag ganito, para mapigilan yung pagtagas ng gasolina. Na madali lang naman siyang anuhin, madali lang naman siyang gawa ng paraan, pero nakakatakot din pag nag-overflow yung karburador. Dito yung gas na lumalabas ito. Ito kasi yung drain plug niya, meron kasi yung maliit na tube dito sa may chamber ng karburador. I-drain ko lang tong gasolina. Patuluin ko lang muna. Konti pa yung gas na nilabas. Kailangan mailabas natin to. Tatanggalin ko na to. Itong dami pa. Kailangan ma-drain to, yung gas na to sa loob. Gamit lang kayo ng Phillips screw pag magtanggal kayo ng screw ng karburador. Yun. Itong karburador na kasi to, mayroon tong diferensya. Nag-overflow to. Talagang legit na nag-overflow tong karburador na to. Kaya hindi ko na to siya ginamit. Ginawa ko na lang tong sample. Baka ma-encounter nyo rin ng ganito sa hinaharap. Yan, dalawang screw lang naman tong dito sa karburador. Ayan. Ito yung chamber niya. Tapos ito yung floater ng karburador. Ay, may gasolina. Ito nga. Ito ang problema. Yung floater na pasukan ng gasolina. Yan oh. Meron siyang gasolina sa loob. Ang ibig sabihin nito, kaya pala nag-overflow siya dahil yung floater napasukan ng gasolina.
Hindi ko alam kung saan nanggaling tong gasolina na to. Bakit nakapasok to sa loob ng ano, floater? Pag ganyan kasi siya, tapos puno yung floater ng gasolina, hindi siya aangat. Kaya yung gas na galing ng tangke, tuloy-tuloy lang yung ano niya, tuloy-tuloy yung daloy ng gasolina. Kaya nag-overflow kaagad yung karburador. Tanggalin ko lang tong pin para matanggal ko yung floater tsaka yung floater valve. Itong floater na to, Paps, minsan kasi hindi ganito ang kulay. Yung original na kulay talaga nito is kulay itim. So yung kulay itim, hindi mo to mapapansin na mayroon siyang gasolina dito sa loob ng floater na to. Kaya ang payo ko sa inyo, bumili kayo ng carburetor kit na may kasamang floater. Yun ang pinakamaganda at the best na gagawin nyo pagka nag-overflow yung motor nyo. Kasi complete yung ano kasi yung tawag nito, yung carburetor kit, kompleto na sa lahat yun. Merong kompleto, meron namang kailangan nyo lang na bilhin. Tapos ito naman yung ano niya, floater valve. Minsan kasi itong floater valve na to, ito yung pinakadulo niya, napupudpud kasi ito. Kaya kailangan talaga din na papalitan din to pag nag-overflow. Tapos dito naman sa salpakan ng floater valve, tingnan mo rin dito, baka may ano siya, konting leak o basag o may crack dito. Kailangan i-check mo rin to kasi kahit na gaanong gawin ng floater valve, eh, kung may leak naman, wala pa rin, hindi pa rin siya uubra. Kaya kailangan talaga i-check natin lahat kung bakit nag-overflow yung karburador natin. Basta pinaka-importante, step by step mo, titignan mo lahat ng mga posibleng dahilan dito sa loob ng karburador. Kasi ang pinaka-dahilan lang naman, dalawa lang naman eh. Floater valve or floater. Yun lang naman eh. Tapos ito, Paps, itong parang nakausli na maliit na to, isabay natin siya tulak pailalim para sasagad yung floater valve sa ilalim pag ganito siya dapat oh. Hindi masyadong baba para pagka mapuno yung chamber ng gasolina, magko-close siya kaagad. Yan. Remedy lang to, Paps, ha. Remedy lang to niya pagka wala pa kayong ano, wala pa kayong nabiling carburetor kit.
Yun lang yung remedy na muna gagawin nyo. Basta step by step nyo. Ito yung chamber niya, tapos ito yung gasket. Kasama na yun pag bumili ka ng carburetor kit. Tapos ito naman yung ano niya, itong tawag ito, sinasabi kong tube na maliit. Itong ano na to, nasa loob ng chamber. Ito yung dahilan pag mapuno yung ano, karburador, umaapaw na siya dito sa gilid. Kaya pag mapuno siya, posibleng mamatay yung makina at tatagas dito sa gilid na to. Kasi pag napuno kasi itong karburador, Paps, yung ano mo, chamber ng karburador, kusang mamatay yung makina, hindi na under, parang nalulunod yung makina sa sobrang dami ng gas na pumapasok. Hindi niya kayang sunugin. Ang pinaka the best na gagawin nyo, bili na lang kayo ng carburetor kit. Yan lang yung pinakamagandang payo ko sa inyo para masolve yung problema mo dito sa karburador na palaging tumatagas kahit ginawan mo na ng paraan. Carburetor kit lang. Kasi minsan kasi, sabi ko nga kanina, yung floater valve kasi hindi mo mapapansin yan na mayroong gasolina sa loob. Kasi yung original na carburetor kasi, Paps, hindi kulay puti yung floater niya, kundi kulay itim. Original yun. Kasi di lang kasi natin na malaya na napasok talaga yung gasolina dun. Di siya coincidence. Mayroon talagang pangyayaring ganun. Mayroon talagang pangyayaring na di natin inasahan. Na akala natin sa floater valve lang, pero di natin alam na doon pala sa mismo sa ano, sa loob nito. Loob nitong floater na to. Kaya kailangan talaga natin na, tawag nito, kailangan natin magaling tayo sa pagkilatis ng <laughs> mga pag mag-ayos tayo. Hindi lang siya pwede ano eh, hindi lang siya pwede na yun lang eh. Kailangan talaga kilatisin talaga natin ng mabuti kung saan ba talaga galing yung problema. Hanggang dito na lang, Paps. Susunod na video na lang. Paalam na.